Bale, ito pong ganito ibinibinta. Para po ipanarili laang, saka na ang binta, oh. Yun, oh. Ito maganda, korten suman po, ah, oh. Tapos bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po, magluluto po tayo ng ating pangulam, oh, yung pinangat na laing po. Oh, ito po yung ating mga pinanguha. Nakasama natin po si Kapanganay nung nakaraan. Ayan. Bale dito na po tayo nag-set uh, up. Hindi na dun sa kusina. Gawa ho ng kailangan natin na medyo malaki-laking space. Oh, yan. Tayo ay nagkukudkod ng niyog. Yan. Tapos ay ito po yung mga laing. Tapos ito po yung mga iririkado natin, oh. Dalawang sardinas, luya. Tapos meron pa dun, back up, luya pa rin. Tapos paminta, ayun, sama-sama po tayo. Dito na po tayo mag uh, gagayak po nito. Yan, oh. Mas kailangan po natin ng mas malawak na space. Ipinangat po tayo. Sus naman ang langaw ba? Ang dami agad na eh. At tapusin lang ho natin na rin kayo rin. Ito po yung matagal-tagal pating ulamin, oh. Tapos po yung iba aking iuwi. Ayun, bali shoutout po. Shoutout po kay Presi Lopez. Yan. Always watching your videos, kabest friend. Shoutout po. Shoutout to Mika, Sian, Kian, Pia, Andre, at Arsin po. Yan, shoutout po. Shoutout po natin si Guillermo Guan. Yan, watching from Long Beach. Ayun.
Shout out po natin si ano po. Tagal ko nang hindi nakakakain ng ganyan. Ito po ay nag-comment nando sa ating partula. Watching from Israel. Shout out po natin si Kuya Joms T V. Ayun, pa-shout out po, Padi Bulacan. Shout out po. Shout out po natin si Ate Dem Pupri. Pobreng Planteta, ah, Plantita. Oh, hi kabesprin. Shout out po from Pandi Bulacan. Shout out po natin si Maria Lagrant. Yan. Lagrant from Villego, California. Shout out po na natin si Kenneth Caceres. Shout out kabesprin sa Kabalsa and Caceres family from Ilayang Palali, Tayabas City. Opo, shout out po. Shout out po natin si Arnold Muhado. Yan. Shout out kabesprin. Kantahin natin ang ano, iniibig ko'y nakatali na. <laughs> Kay sakit na sinapit mo, iniibig ko'y nakatali na. Bakit ba ganyan ang pag-ibig? Kung alin ang bawal ay siyang nananaig. Yun, hello po. Ikakasa na po natin, ari. Lilipat lang po natin sa kabila. Oh. Yan po ating mga sangkap po. Mas marami pong luya, mas maraming bawang, mas masarap po. Kumporme po sa kakain din. Oh, yan. Tapos ito po, hinugasan na lang natin ng hugas na hugas. Gawa ho ng aad-adin natin. Tsaka po itong bawang, aad-adin din natin to. Yan, sama na po yan. Ito po ay yung ano, sariwang laing. Oh, ang ating gagawin. Sa iba po'y pinapatuyo ay.
Tayo po kanya-kanya uli ng proseso. Ano po? Tapos po ay luya. Paghahaluin lang po yan. Mamaya po papakita natin yung proseso. Yung iba po hinihiwa ay mas mabilis po yung adad. Ito na po yung naadad natin. No? Tapos pag, yan po yung pang, panglalaman natin. Oh, yan. Oh. Sardinas. Panglalaman po natin yan sa laing. Yun, tayo po kanya-kanya ulit paraan. Oh, oh. Yan. Yung iba po tinadtad na isda ay ang nilalagay. Ari po naman isda din. Oh. Yun, oh. Rirekaduhan po natin yan. Tapos sasamahan po natin ng kakanggata. Tapos po asin. Tapos po ay paminta.
Yung po, iba't iba po ang nilalaman ay merong tuyo, merong karne. Basta po rake sardinas. Bale, ariga na rin po. Oh. Ari po ay yung kuha natin na nakaraan. Ito po na may ayos pa kahit medyo ganito. One, two, two. Tapos po lalagyan natin ng asin. Yung mga gilid pong ilan, no? Para po manuot yung lasa. Ah, ito pong ganito ibinibinta. Pinangat. Yan na po, may laman na po yan sa loob ng sardinas. Eh. Mm. Para po panarili laang. Saka na ang binta, oh. Yun, oh. Ito maganda. Korten suman po, ah, oh. Tapos tatalian po ng malaki. Hindi po biro kahit maliit lang. Oh. Mm. Yan na po, yari na po ari, oh.
Nay po. Tapos ate Asnan. Mm. Ay, quality na. Natututo ng maigi ah. Oh. Yan po. Oh. Yan, cute. Ari pong panali natin, buli. Buri. Mm. Baka po ito thirty-five na sa bayan. Mm. Ulit-ulit lang po natin gagawin. Oh. Ganito po mga pang-ulamin. At ito po minsan special din sa iba. Oho. Minsan ho ay pag yung may mga ano, nagpapaluto po ng ganito. Ito po ay yung laing sariwa. Yan na nga, oh. Umalsa na. Mm. Pag po tayo natuto, ay di marunong na. Mm. Yan, oh. Pag natuto ay marunong na. Minsan po pag may okasyon, nagaganito. Mm. Yun, oh. Yan, tapos kanya-kanya uling paraan ng paggagawa.
Ay. Oh. Hindi ko ho alam pag yung nasa Metro Manila, baka na-order ng sariwang ano, ng sariwang laing. Tapos ating guguntingan. Hmm. Bali, ito na po yung ating ano. Yun, oh. Yung ating pinangat. Yan. Ilang balot po pala? one, two, three, four, five, six, seven, pito. Layok. Aasadan po muna natin ang hindi tumutong. Laing na rin po. Kontra tutong laang po ba? Yung iba ho ginagamit ay ano ng niyog. Ay, yung niyog bagang. Ng saging. Oh. Yan. Oh. Sa palayok na po natin lulutuin. Oh. Yan na po. Tapos po ating gagata yung ano ng gata.
Tapos po parang rerekaduhan pa ulit natin ang luya. Para po mas manuot yung lasa. Mm. Tapos po bawang. Uh-huh. Uh-huh. Sasalang na po natin yan. Tapos ay pag kumulo na po, yung malapit na pong maluto, lalagyan naman natin ng liputok. Tapos yung ating aasnan. Yan. Asin uli, tapos paminta. Yan po ay kanya-kanyang sili na lang. Hindi na po natin sinilihan yan. Oh. Kumbaga pagkakain na lang yung sili. Pwede rin po pala naman natin lagyan. Yan. Oh. Kahit sa labas na po yung sili, kukuha po tayo. Po, sili natin, oh. Hmm. Yan. Na po, malaki na apoy. Ito, yan. Ang ating pinangat. Atin pong lalagyan ng sili sa huli na at kanya-kanyang ano lang po pagkakain. Gawa ho ng minsan ay yung iba ayaw ng maanghang yan. Oh. Nahintayin lang po natin. Hmm. Ah, ang sarap po niyan. Talagang Bali, ito na po ating isinalang. Oh. Ah! Yan na po. Oh. Yan, ang ganda oh. At ilalagay na po aring liputok. Yung kakang gata or unang gata. Ayan oh. Ah, ah, ay nagmamanti-mantika. Kaya ito po ay, yung iba po ay uwi ko. Oh, pang ulam po namin sa bahay, sa bayan. Tapos po, yung iba ay dito. Yan na po. Pwede na po ito, ating malalasahan. Ah, ah, panalo. Yan ang pagkakasarap. Na po. Oh. Ari po yung gana rin yung ating pinangat. Oh. Yan, ito na po yung final. Oh. Yan. Oh. Laki ng talay. Talagang hindi lugi. Pag ibibinta. Tapos ilalagay natin ng sili. Yan, sabi ko po sa inyo, kanya-kanyang lagay na lang po ba ng ano? Ng sili pagka kakain yan. Oh. Mm. Ay, talaga pong oh. Ayan na po yung ating pinangat. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, ito po, iuuwi po natin yung iba. Yung iba ititira. Oh. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Happy lang po. Bye.